Okay mga kapatid, so here are tips o yung mga wisdom na gusto ko lang i-share sa inyo na meron kasi akong realization. Okay, so I downloaded them na hindi in order pero kagaya niya, nauna yung number three pero share ko na lang sa inyo. Nakuha ko to kay Kariuki. Kariuki yung name niya. Okay. So sabi niya rito, you'll be ten times happier if you forgive your parents and stop blaming them for your problems. Uh, maraming pagkakataon na totoong may kasalanan yung magulang sa problema ng anak. Pero if you learn to stop blaming them, mas gagaan yung buhay mo kasi eh ano naman, ayan na yun eh, di ba? Wala naman perpekto. I mean, you just do do your best. Uh, pagyamanin mo kung ano yung cards na dealt sa iyo, sa iyong buhay, di ba? So, hindi ka na makakapili ng magulang eh. So, mahalin mo na lang sila. Ganun na lang, di ba? Uh, unawain mo na lang. Meron mga toxic parents that you have to stay away from them. Di ba? You want them na okay sila, pero it's best na you stay away for your mental health and peace. Uh, may mga ganun. Pero generally, you forgive, you love them, you pray for them. Diyan ka nang galing. Sila ang pinakamahalagang tao sa atin. Okay? Next ay ito. You don't need one hundred self-help books. All you need is action and self-discipline. Okay, gusto mo magkaroon ng pera, actionan mo. Hanap kang trabaho, hanap kang pagkakitaan, do your best. If you are a vlogger also, gusto mo kumita sa social media, I respect you, you you're trying, so am I. Di ba? Uh, action, discipline. Uh, ang trabaho mo, natanggap ka sa trabaho, kailangan mo gumising na maaga, gumising ka. Ganun lang naman yun eh. Uh, kahit ayaw mo yung ginagawa mo, gawin mo. Kasi hindi mo matutulungan yung sarili mo kung hindi mo mako-conquer yung mga uh, sitwasyon na uncomfortable ka. Diba? Sa buhay natin, kailangan malagay ka sa mga alanganin para and you learn to thrive with it. Hindi ba pwedeng komportable ka lang lagi kasi hindi ka pa mayaman. And even yung mayayaman, minsan hindi rin sila komportable, di ba? Pero generally, they're, they're comfortable. But what I'm trying to say is, hindi naman lahat ng sitwasyon, katotohanan ng buhay, pangyayari, eh, kahit mayaman na mayaman ka pa, pagka may nagkasakit, may nasaktan sa inyo, may namatay, you are not exempted from pain.
So habang nabubuhay tayo sa mundo na ito, we will always feel uncomfortable and we have to learn to live with it and to thrive doon sa discomfort na yon, no? So, siyempre, Panginoong Diyos, di ba? Action and self-discipline, papuri sa iyo, Diyos, panghingi ng gabay sa Panginoon. Okay, next is you become more mature when you train yourself to take nothing personally. Ako kaya siguro hindi ako umasenso sa buhay because I take things personally. Hindi ko man pinapakita para lang ipakita kong professional ako or wala lang sa akin, pero I remember every every detail ng pang-aapi sa akin o pang panggigipit sa akin o pinagkaisahan ako or pinag-initan ako, alam kong mali siya. Pero what's the use? Gagalit ka lang, burden lang, mabigat lang sa kalooban. Let it go. Daling sabihin, mahirap gawin, pero yun kasi ang kailangan natin eh. Para matulungan natin yung sarili natin. Otherwise, wala lang, madidepress lang tayo eh. Dahil very depressing ang buhay ngayon. Diba? But it is what it is. We, we, we just try to thrive kung anong environment, anong sitwasyon meron tayo sa buhay. Okay, next. You can't expect honesty from people who even lie to themselves. Very important yan and late ko nang natutunan kasi mayroong mga taong malalapit sa akin or meron silang moral ascendancy sa akin or moral authority or na pag may sinabi sila, you, you believe. Pero you cannot expect honesty from them kasi they even lie to themselves. Eh. Uh, I was discussing with uh, mga taong close sa akin. Ang sabi ko, hindi tayo dapat tumandang delulu. Kasi kailangan natin tanggapin kung ano yung totoo. We cannot expect any sincerity or truth sa mga taong pati sarili nila niloloko nila. Ito yung mga kadalasan mga taong to narcissist. Ito yung mga taong wala silang wala. Uh, nagkamali sila, di nila matanggap, magsisinungaling sila para hindi magmukhang sila may kasalanan, gano'n. And if it so happens na parents mo yan, eh wala ka na magagawa doon. Patawarin mo na lang, pagdasal mo sa Diyos. It is what it is. Yun yung, yun yung cards na meron tayo. Masakit man, pero we have to be strong eh. Otherwise, mahirap eh. Mahirap magkasakit. O ito naman, you lose ninety-nine of your close friends if you start upgrading your life. It happened to me when, up, when I upgraded mine, kahit na I am very simple, pero kahit paunti-unting upgrade, may mga bagay na hindi mo makakasama yung mga uh, tinuturing mo friends dyan. Meron din naman ako mga kaibigan, ako naman yung napag-iwanan nila. Hindi naman ako makasabay na sa kanila because iba na ang buhay nila. It's either mas yumaman sila, nasa abroad na sila, iba na yung crowd nila, iba na yung hobbies nila, iba na, may mga ganon. Pero meron ding, maswerte tayo kung makakatagpo tayo ng friend natin na kahit anong kalagayan natin sa buhay, nagsimula tayo mahirap, umasenso tayo, sila pa rin yung kasama natin, or mayaman tayo dati, Medyo inalat tayo, naghirap tayo, kasama pa rin natin silang bumabangon, nagtatry na umangat. Bihirang-bihira yon, kaya pagka nahanap niyo yung mga taong yon, ituring yung pamilya. Yung mga taong gusto ka pa rin kasama sa hirap at ginhawa, tunay na kaibigan mo yan. Eto, isa pa, hirap ako dito kasi may pagka-narcissist ako eh. Nirecognize ko that I have a tendency to be a narcissist. That's why I have to train myself to let people win arguments on purpose para lang i-conserve yung aking mental health. Okay, sige na, ikaw na yung tama, bahala ka. Kasi it doesn't matter whether I'm right. It doesn't matter eh. Kung wala rin makikinig, hindi rin susundin, wala rin, ganun pa rin. Yun din, yun, yun din ang mangyayari. Yun din. So, ayaw mo sumunod, ayaw mo makinig, ayaw mo patalo, okay, hindi ako na yung talo. Eto, most people are stuck in toxic relationships because they are afraid to be alone. Ito, madalas na nakikita ko to sa mga naging kaibigan ko, even sa mga ex ko. Uh, meron ako mga nakarelasyon na sometimes they confide to me na they are stuck there because uh, ayaw nilang mag-isa o kailangan pa rin nila ng may maaasahan, may malalapitan, may ma- may ma, may masabing may kasama. Um, naiintindihan ko sila, but you, you shouldn't be afraid to be alone. Uh, it's better to be alone kaysa niloloko ka lang ng taong kasama mo o hindi mo naman siya mapagkakatiwalaan. Mental toughness. Mahirap yan. Even I can be stuck in a toxic relationship. Pero we have to develop ourselves, di ba? At eto, if you continue to wait for the right time, you'll waste your entire life and nothing will happen. Meron akong isang realization i-share ko sa inyo. sixteen years old pa lang ako, gusto ko na magkaanak until I realized na kawawa yung bata. Kasi hindi naman ganun kaganda yung naging sitwasyon ko. Kawawa yung bata pagka... So sabi ko, kailangan ko muna magpayaman, magpayaman. Fast forward, I am above thirty years old na, hindi pa rin ako yumaman, pero di ba, baka hindi talaga ako yayaman. Eh, so does it mean hindi ako pwede mag-anak? Baka too late na, o baka naman ibigay ng Diyos, yumaman ako, tas di na ako mag-anak. So doon ako nagka-realization na, uy, parang kailangan ko na yata mag-try. Whether mayaman ako o hindi, meron naman akong konti, I'll make it work. I'll make it work in Jesus' name. God bless.